Hi, bebe. Hello, B. Hello, B, bebe.
Yan ang dagat.
Yan ang dagat, bebe. Hi, bebe. Ah, sa dagat ka na ka? <laughs>
Sa dagat.
Sa dagat ka na?
Yes. Sa wakas, nakarating. Ang ganda niya, ano. Mga kailogs, nakarating din. Tignan nyo ang ganda.
Mag-live ka nga saglit, mami. Mag-live ka nga saglit.
Wala akong load.
Kaya? Kaya na dito?
Ubos ng data. Yes.
Sunset na ako, ma.
Ha?
Anong Barbie?
Ang Barbie?
Barbie.
Anong Barbie?
Yan o, boat, bangka. Yan bangka, bebe.
Be, anong masasabi mo, Be? <laughs>
<laughs> You are here now in Mauban.
Are you happy?
Mauban, Quezon.
Happy ka? Happy?
You see the boat?
Uy, may motor. May motor. Happy ka, Be?
Happy si bebe.
Yes.
Videohin mo. Bangka.
Ang ganda mo, kailogs. Ang ganda. Uy, mahulog yan!
Mga ligo jud siya.
Mami.
May bundok, may dagat. Parang Mount Apo yun doon, oh.
Videohan mo siya, bebe.
<laughs> Uy, baka mahulog, Daddy. Saan? Pwede dyan? Ay, ang ganda. Pwede pala dito bumaba.
Fish dyan. Oo, may fish dyan. Baka madulas kayo, mami, ha?
Madulas ba? Hindi naman.
Kasi minsan madulas yan pag basa.
Pwede yan sakyan, ano?
Diyan nga, sinasakyan niya ng mga mangingisda.
Saan papunta? Ay. Sakyan pa, puntang island.
Hindi yan pasaherohan.
Moro na isa ray dagat dere.
Ay. Pila di ang dagat?
Dako kay lakat.
Ito, ang ganda doon, oh.
Dito, dito.
Gani, napa dagat.
Gani, napoy dagat <laughs> ito.
Doon na, pupunta tayo doon. Bukas, pupunta doon.
Ano sakyan? Saan maligo?
Lakad lang. Lakad lang.
Saan maligo, di?
Kayo.
Saan maligo, di?
Doon.
Ah, doon. Ang ganda niya, mga kailogs.
Ito, pwede rin, malinis naman yun.
Ano yan dyan, di? Port of... Diyan man barko? Ay, saan yung tawag noon? Yung pantalan, saan pantalan, di?
Ito, pantalan to.
Ayan.
Saka dun.
Ayan, si baby.
Dati ito hindi close. Hindi close na nila. Dati hanggang doon ito.
Maganda. Anong likod dyan?
Ito putol naman yan dyan.
Ah. Doon tayo galing din na ano. Parang siyang Mount Apo.
Yun yung binibideo natin ano, Mount
Ayun na, parang Mount Apo lang doon sa amin. Ayun. Ah, di ba?
Mount Mayon yan, Mount Mayon.
Mount Mayon na?
Oo.
Kuha dara oy.
No, hindi. Mount
Hindi, Mayon yun. Ang Mayon doon sa ano, Bicol ata. Ay, saan ba yung Mayon?
sa Bicol.
Albay?
Albay.
Di ba ang ganda? Punta tayo doon sa dulo.
Mount Banahaw. Mount Banahaw.
Banahaw. Mayon. Ang Mayon sa Albay nga.
Mount Banahaw yun.
Go man dara dapit oh, nay napkin oh.
Joke lang.
Di, di pwede magsakay ano, papuntang... May island ba dito ano?
Yun, ang island. Pupuntahan natin Cagbalete Island. Hindi kita kita dito. Dun sa dulo kita.
Ah.
Ay mama, hadlok ma.
Hadlock.
Ano ni nanay kay grabe daw kay kuyog-kuyog daw.
<laughs> Parang Samal ba?
Uy, ako kadug samal unsa di ka.
Anong...
Iyan,
Kasi wala.
Alabat Island.
Picture ko rin.
Doon, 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 di. Lakaw di, picturean.
Polillo Island yan. Polillo Island.
Lakaw, picturean ko kayo doon. Dali.
Nago pa kayo masyag dinosaur na tulog.
Dali, picture.
Na video na po ka.
Sit down tayo dire. Sit down tayo dire.
Picture.
Hi, mga.
Yawan yawan mag-reaction bi.
O, ikaw mahal doon. Di akyat. <laughs> Ando na mag-ama. Si Lubi, ayaw paawat. Diyos ko. Akala siguro niya kanal ito. Akala siguro ni Lubi kanal ito. <laughs> Ano yan?
Oh, dahil sa bagyo. Yung nakaraan bagyo.
Ah. Sana bang barko? <laughs>
Taas jud kayo kung kuan kung magbagyo.
Doon tayo sa dulo. Titingnan natin yung dulo.
Uy, tama na.
Alam mo, Kailoves, uwi na kami kasi nagmaoy na si Ilobi.
Uli na mamiga.
Ah, bye. Tomorrow again. O, padaplin mo.
Dako na ang baby ko. Dako na ang legs.
Ano ba kayo na full storage na ko?